Isinusulong ng Paradizo ang kanilang ipinagbabalaking Power 3 kung saan patok na patok daw ito sa mga gustong matuto at madagdagan ang kaalaman tungkol sa agrikultura. Yan ang ulat ni Noel Talacay.
Iba't ibang klase ng puno, iba't ibang halaman at gulay, at mga alagang hayop. Ito ang Power of Three ng Paradizo sa Mendez, Cavite. Ang 12-hectare farmland na ito ay ginawang agritourism.
Well, we're going to have a swimming pool, we'll have wellness, no? But it's environmental. We're going to have basically music activities here. We're going to have wedding pavilion. This one will be a wedding pavilion, solarized.
Isinusulong din nito ang agri-education, kaya naman swak na swak ito sa mahilig, gustong matuto at madagdagan ang kaalaman sa agrikultura. Bukas din sila sa mga eskwelahan na gustong mag-educational tour.
To really give them the best practices, to encourage that. Kasi that this happened to me also. Once upon a time, I went to a travel with my father. Nakakita ako ng zoo. Na-encourage ako.
Ngayong araw, isa si Senator at Chairman ng Committee on Agriculture sa Senado, Cynthia Villar, ang naging tagapagsalita kaugnay sa kagandahan ng agrikultura. Ayon sa senadora, isa itong magandang lugar para sa mga kabataan para hikayatin sila na magkaroon ng interes sa agricultural sector.
Kasi ito is a combination of a farm school, a farm, and parang tourist farm. Oo. So maraming pumupunta ditong bata from the schools. So na-expose sila sa agriculture.
Ayon pa sa senadora, suportado niya ang pag-promote ng agrikultura sa bansa dahil magbibigay nito ng kabuhayan sa mga Pilipino. Batay sa pinakabagong datos ng Philippine Statistics Authority, tumaas ng 1% ang labor force sa agrikultura mula 2022 hanggang 2023.
Sinusuportahan natin ang mga farm school. I gave a lot of budget to TESDA para yung mga accredited farm school ng TESDA, babayaran nila yung tuition ng mga students.
Isa sa mga atraksyon sa Paradizo, ang baka na mayroong limang mga paa. Pwedeng mag-day tour or mag-overnight stay sa Paradizo kung saan na-relax ka na, natuto ka pa. Noel Talacay para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.